Ayun, isang magandang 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 hapon mga kaisla. Sana po ay lagi nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng mga kapahamakan at karamdaman. For today's video, may nag-order po sa atin ng nito at saka po ito. Siya po ay nasa Canada sa ngayon, si Ma'am Rose Bagsic Greenway, at bilang pagbibigay ng kanyang pagmamahal sa kanyang kapatid. Mahal ni Ate Rose sa kanyang kapatid ay kahit nasa malayo ay pinadama niya kanyang pagmamahal. Pwede na po. Umorder po sa atin at ang bayad po ay through GCash po. At ipapadala po natin ngayon sa Balungay. Ate Nana Jobing, happy birthday po. Happy sixty-fifth anniversary, ah, anniversary, happy sixty-fifth birthday po. Ito na po, padala sa inyo ni Ate Rose. Sana niyo po ay inyong naibigan. So yan, at sa mga kababayan po na natin nasa ibang lugar at kung gusto nyo lang pong umorder at ipadama nyo pagmamahal dito sa ating mga kababayan na natin sa Panukulan na inyong mga mahal sa buhay, mag-P M lang po kayo sa inyong lingkod at ating pong ipapadala. Hanggang dito lang po, maraming maraming salamat po. Thank you po Ma'am Rose sa order po. Magandang lalaki po tayo. Bye-bye!